Gusto ko yung Swan Boat. Swan Lake. Please pay. Hoy, magbayad. Ikaw na magsagwan, hindi ko alam.
Dalawa. Dalawang sagwan.
Sagwan.
Alas 11 dito. Saan tayo pupunta?
Open time naman daw, kaya bahala ka dyan. Hindi ba tayo nakakalayo? Ayan o.
Sagabal itong life jacket ko.
Tanggalin mo. Hindi, protocol nila yun.
Oo. Yan.
Yan. Hirap din pala magsagwan.
Saan tayo pupunta?
Doon sa dulo. Pag hindi daw marunong sa vessel niya, hindi marunong, bangga pa namin, bangga-bangga natin <laughs> bago natin ibalik.
Pag di marunong, di bangga-bangga.
Gaya ng mga bike, pag hindi marunong, oh.
Liliko na tayo. Balik. Hanggang doon. Hanggang doon sa may ano. Liko na tayo, baka bumangga yung ating barko. Mamingwit na si Mags. Yung tubig nila,
Hindi malinaw eh.
Ang itim, ano, brown na.
Ano, putik? Oh. Putik na yun eh. Yung ano.
Liko na tayo.
Liko mo. Oh, nakailan na? Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Mayroon pa dun, dalawa. Asan na yung isa na may katawag? Ayun. Anim. Naka-anim na agad siya.